Anong BirthMonth mo? January, sila yung taong medyo may pagka-istrikto pero may malambot ring puso, taong palaban. February, mga taong baliw kasama, laging masaya at laging nagpapatawa pero deep inside, nasasaktan na pala. March, sila yung taong matatalino pero pagdating sa love, bobo, madalas ma-fall agad kahit pinapaasa lang sila. April, mga taong friendly at malalakas ang appeal. Sila'y mahilig mang-asar pero pikunin. May, mga taong magaling mag-advise sa kahit anong problema pero di naman ma-apply sa sarili nila. June, may pagkamayabang at maarte, minsan pero mapagkakatiwalaan at madaling lapitan. July, sila yung mga taong totoong kaibigan, mahilig gumala kahit walang pera basta makasama lang ang tropa. August, bastos magsalita pero virgin. Lakas ang tama pero di wasak. Kadalasan sa kanila'y swerte sa pag-ibig. September, mga taong tahimik lang sa umpisa pero pag nakilala mo na, medyo kalog pala at masayang kasama. October, mga taong madalas manghinala, magselos at mataas ang pride kaya sa relasyon, laging naiiwan. November, mga taong good looking na, may good personality pa, may diskarte sa buhay kahit pa may pagkasaway. December, mga taong mapagbigay, mapagmahal at makajos. Cute kahit kulang sa height. Ikaw, ano ang BirthMonth mo?